Yan.
Sabi niya kahapon, nung isang araw.
Doon, nagtatalak.
Hindi lalaban.
Oo. Hinamon ko boxing eh. Kaya kaya rin ako nanggigigil dyan. Hindi lang naman si S J ang ginano niya eh. Ang dami, imagine mo. Si A J, si Yel, ultimo si Madam Johnny.
Mm. Mm.
Sige.
Bigay ko sa iyo yung pagkakataon na yon. Ngayon, yung ganti ko, ikaw na yung gagawa.
Sige.
Ang tulong na lang na magagawa ko. Guys, sa mga galit, lahat ng taong galit kay Kernel. Guys, yung punta kayo sa video ni Coach, ipa fifty K react natin. Tulong-tulong tayo para uh, mabigyan na rin, mabigyan na rin ng leksyon si Kernel.
Oo. Yo guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. So, nandito tayo ngayon ulit, kaila Kuya Inzai. Siyempre, tamang kape.
Coach, business mo na ba to?
Oo, business namin yan ng asawa ko eh.
Ayun guys, oh, dalawa in order ko.
Oo, dalawa yan.
Sinaglit ko isa.
Napakasarap niyan.
<laughs> Ang sarap talaga, oh.
Naman Kuya Inzai, baka, di baka sabihin nila, magkaibigan tayo.
Ay, hindi. Eh, makikita niyo naman, oh. Mukha ba akong nagsisinungaling? Sa bagay, baka nagsisinungaling ako, inubos ko lang.
Saka da, hindi saka Kuya Inzai, everyday ka talaga umuorder niya, no?
<laughs> Oo, yun nga pala.
Dapat nga meron ka ng loyalty card eh.
Oo nga eh, pero coach, ba't wala ang logo?
<laughs>
Hindi tuloy, wala sila tuloy idea kung ano yung, ano,
Hindi bale, Kuya Inzai, ilalagay ko na sa comment section yung link ng page namin, ha?
ano yung logo ng Ganggang.
Hindi, huwag yung ganggang. Ito, speaking of ganggang, wait lang, ito.
<laughs> Oh.
Yan si S J, uy, papaganda po.
Oh.
Uy, magkatabi sila ni Renard, oh.
Hindi, hindi, nagtitiktok lang yan.
Joke lang, joke lang, joke lang, TikTok.
Nagtitiktok yan.
So, Kuya Inzai, ganito.
May... Oh.
Speaking of ganggang, si Kernel, alam mo na ba yung nangyari kay Kernel sa video ko?
Mm. Anyari?
Ah, di ba? Alam mo yung nangyari dito kay S J, yung ginawa ni ano dito?
Ah, oo, kasama ako niyan.
Oh.
Kasama ako niyan.
Oh.
Sabi niya kahapon, nung isang araw.
Pupunta ka na kain na naman.
Hindi, baka ano yun.
Hindi, alam, alam ko yun, alam ko yun, alam ko yun.
Bastos talaga yun. Ano yun?
Ang nangyari doon, ay, yung video, hindi mo na pala yung video ko? Kuya Inzai?
Ano video? Ay, sorry, busy ako eh.
Hindi, basta ganito, di ganito, sige, sige. Hawakan mo to, Kuya Inzai.
Oh.
Eh di, sabihin ko na lang, ganito.
Medyo busy kasi ako, coach. Mm.
So, yung ginawa niya, napanood ko, yung pinost ni S J. Di ba?
Oo, oo, yung sa upload niya.
Oo. Sinugod ko ngayon yun, si Kernel. Kahapon.
Eh, ano, nag, nagkasabayan kayo?
Oo. Hindi, hindi naman nagkasabayan kasi takot eh. Ayaw. Di ba nandun yung gate nila? Alam mo yung, di ba nakapunta ka naman sa bahay doon, nilang mga gang, mga gonggong.
Oh. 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 Oh.
May gate sila. Doon, nagtatalak. Oo, sige, sige. Wow, ganun, ganun pa. Oh, di ba, alit?
<laughs> Ano yan?
Oo, ano?
Ano yung coach?
Ganun, oo, ano?
Parang ano, yung parang
Oo, oo, ganun, ano siya, oo, ano?
magsasalita lang pero hindi lalaban.
Oo. Hinamon ko boxing eh.
Ina, aya, hindi.
Hindi, maano naman,
Pumalag ko.
Oo.
matabil kasi yung dila nun, coach.
Oo nga, maano nga yung dila eh.
Hindi, hindi. Ta- alam mo, coach, ito, tama yung ginawa mo. Hinamon mo ng, ng boxing. Para professional lang, walang ano, baka sabihin nila para kang ganggang eh.
Hmm.
Di, boxing tayo, oh.
Ang naging problema nga lang, kailangan ko ma-reach yung fifty K para matuloy yung boxing namin.
Oh. Mm.
Eh, ang problema nga yung video ko kahapon, hindi umabot eh.
Mm. Ah, ah, eh, ganito na lang, coach. Feeling ko kasi, talagang, Baka maraming fans din kasi si Kernel.
Yun! Sa, sa nga eh, sabi, sabi nga niya, sikat daw siya sa kanyang imahinasyon.
Oh. Sabi niya, top one siya sa village eh. Feeling ko, i- ga, sinasabi niya siguro na wag mag-react para hindi umabot ng fifty thousand.
Yun lang siguro.
Kaya siguro.
Baka.
Wala, feeling sikat lang yun si Kernel.
Hindi.
Tsaka, maawa ka dun, coach. Ang lit na nun.
Hindi alam mo ba, ganito yan. Kaya kaya rin ako nanggigigil dyan. Hindi lang naman si S J ang ginano niya eh. Ang dami, imagine mo. Si A J, si Yel, ultimo si Madam Johnny.
Hmm.
Ang dami pala.
Oh.
Ay, napanood ko yung kay Ate Johnny. Bastos niya talaga.
Oh, kita mo, Sai? O sino ba naman di manggigigil doon, Sai?
Hindi, pero gusto ko, ito, gusto kong tanongin. Paano pag ikaw pinalagan ni Kernel, papalag ka?
Ay, ako ayokong mamisikal. Pero kung kail ag naagrabyado ako, lalaban ako syempre.
Ah.
Oo, tama naman talaga yun.
Oh, tsaka, paano kung yung taong mahal mo, eh talagang binabastos sa harap
Oo.
Ay, hindi pwede sa
mo?
Oo.
akin yun.
Hindi
Oo, di ba?
Ah, nag-ano ako sa kay kuya na naiintindihan ko si kuya kung ba't ako ginaganto, pero pag ibang tao na,
pwede.
Iba na, siyempre.
iba na, ibang usapan na yun.
Lalo na ugali ni Riddick, no?
Pero yun nga, ganito na lang, coach. Ito, hawakan mo to, coach.
Ah, sige, sige, sige.
Hawakan mo to. Ganito na lang, ge. Ako kasi, medyo napupuno na rin ako kay Kernel. Bakit? Kasi si Kernel pumapasok dito nang wala ako. Eh, hindi naman pumapasok, sumisilip dito. Eh, syempre, ako na ano din ako para sa girlfriend ko, mga babae tao dito.
Oo, siyempre, si S J, oo.
Mm, tsaka si, ito, lagi ko naman kasama yan papunta sa camp. Ngayon, hindi ko naman pwedeng gantihan yun kasi hindi naman ako tulad ng mga ganggang na pag galit ako, uupak agad, hindi tayo ganun.
Oo, oo.
So ngayon, sige coach, ibibigay ko sa'yo yun.
Oh, sige, sige, sige.
Ibibigay ko sa'yo yung pagkakataon na yun. Ngayon, yung ganti ko, ikaw na yung gagawa.
Sige.
Ang tulong na lang na magagawa ko. Guys, sa mga galit, lahat ng taong galit kay Kernel. Guys, yung punta kayo sa video ni Coach, ipa fifty K react natin. Tulong-tulong tayo para uh, mabigyan na rin, mabigyan na rin ng leksyon si Kernel.
Oo. Ganti na lahat to.
Ganti ng lahat,
Oo, di ba?
Ayoko.
Ah, di ba?
isa na.
Pati
Hindi, tsaka kita niyo naman yung katawan ni Coach. Pag yung tiniklop ni Coach, ewan ko na yun.
hindi, boxing naman, boxing naman.
Ah, boxing lang. Oh, oh pro- professional lang.
Walang ano, walang walang anuhan, professional boxing.
Mm.
Sabi ko nga sa kanila eh, sabi ko sa kanila, magtulong-tulong na yung tatlo. Si Robot, si Kernel, saka si Eggers.
Ayan. Ayan.
Isa pa yung Eggers na yun eh.
Hindi, hindi, okay lang yun.
Oo.
Para sa akin kasi yung dalawang yun, mas iba kasi yung galit ko kay Kernel talaga.
Kernel eh, no?
Ang bastos talaga.
Mama ko si S J na nanahimik eh.
Mm.
Hindi, ako ayoko ng pisikalan. Hayaan mo na yung karma yung ano sa
Hindi kasi nakakagigil talaga, Nard.
Hindi, hindi pwede kasi yung puro karma. Kasi naintindihan ko, totoo naman yung karma.
Oo.
Pero kapag ang tao kasi yumayabang kapag ka walang nagtuturo ng leksyon, pag hinahayaan lang, syempre lalaki ulo niyan. Wala naman palang papalag sa akin eh, di lalaki ulo nun. Ngayon, pag si coach tinipoy yun, eh talagang baka bumait yun. <laughs>
Eh kaso ano, coach, baka kami naman yung balikan mo.
Saan? Ako bahala sa inyo. Kahit ako bahala sa inyo.
Hindi, tsaka, hindi, si coach yan, kaya nga lagi nandito yan.
Ako bahala.
Kasi hindi lang, hindi lang kaya yung gawin, coach. Pwede na rin mag-guard yan eh, kita mo naman.
Oo. Oo, pwede na rin ako mag-guard sa inyo eh. Supukan nyo. Para bang bodyguard? Oh, bodyguard ako nyo. Basta, oh, basta yun lang ha.
Oh, sige, ah, uh, ayan na guys, ah, uh, tulong-tulong lang i-react natin yung, yung video ni coach.
Thank you, Kuya Sai. Thank you, S J.
Thank you, coach.
Thank you, coach.
Thank you.